Alright, what's up mga kamismo? Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pagbabarko. Gusto mo bang maging seaman? Gusto mo bang maging electrician? Pag-usapan natin yan. Ako nga pala si Elmismo, ang inyong kamismo. Isa po akong electrician at onboard ako ngayon. Bali, bulk carrier yung nasakyan kong barko ngayon. Ipakita ko sa inyo doon sa harap. Tara! Ayan mga kamismo, yung aming barko. Bali, kargada namin yan yung troso. Ayan, galing Uruguay. Sa may South America, papunta kami ngayon sa India, sa may Kandla. Bali, doon kami mag-unload. Kasalukuyan naming binabaybay ngayon yung karagatan ng South Africa. Matagal-tagal pa na biyahe ito mga kamismo. So, hindi ko na papatagalin to at pag-usapan na natin pagkatapos ng maikling video or intro. Here we go! Correction lang pala mga kamismo, timber carrier or log ship ang tawag dito sa barko na to. Pero simula kasi nang kinuha tong barko na to, 2020, ngayon lang nagkarga ng mga troso. Kaya kapag ka sinearch ninyo yung barko namin ay ang lalabas ay isa itong bulk carrier. At mabalik na tayo sa topic mga kamismo. Ngayong 2023, ang unang requirements kung paano maging seaman o electrician, syempre kailangan mo ng passport, seaman's book. Pero bago ka makakuha ng seaman's book, kailangan mo munang dumaan sa training. Need mong kumuha ng basic training o kung tawagin dati ay SOLAS. Pero fokusan muna natin mga kamismo yung topic kung paano maging electrician sa barko. Unang-unang kailangan upang maging isang ganap na electrician sa barko ay kailangan mo ng ETR at ETO. Ang ETR, ito yung Electrotechnical Ratings. At ang ETO naman, ito yung Electrotechnical Officer. Ang dalawang nabanggit ko na yan mga kamismo, yan yung license namin dito sa barko. Yan yung hinahanap ng mga principal, lalong-lalo na sa mga international vessels. Kaya lang sa paglipas ng maraming taon mga kamismo, pabago-bago yung mga rules. As in, sobrang dami ng nagbagong mga memorandum mga kamismo. Yung dating sobrang dali lang kumuha, ngayon ay sobrang hirap na. Bukod sa tumaas na yung mga requirements, sobrang mahal din yung mga courses na nire-required nila. Ito ay nagsimula muli nang naglabas sila ng memorandum. Yan yung nakikita nyo ngayon. Nirelease ito last November 10, 2022, Marina Advisory number 2022-56. Katulad na lamang ng nababasa nyo sa subject, reiteration of STCW mandatory courses. Yung mga apektado dyan mga kamismo, katulad ng nakikita nyo, yung mga marine deck officers, pati na rin yung marine engineering officers.
Dahil required din silang mag-undergo ng MLC o yung tinatawag na Management Level Course plus yung OLC, which is Operational Level Course. At syempre yung mga aspiring na electrician. Ayan yun mga kamismo, katulad nga ng nakasulat, the ETO and ETR courses with course standards disseminated through STCW Advisory 2019-05 are mandatory courses and shall continue to be implemented. Bakit nga ba merong ganyan? Nagsimula yung mga yan mga kamismo ay para ma-meet yung mga mandatory requirements of the International Convention on Standard of Training, Certification and Watchkeeping or STCW. At base kasi sa mga nabasa ko mga kamismo, kapag daw hindi tayo nag-comply sa mga ganito ay maaaring ma-blacklist lahat ng Filipino seafarers. Ang malaking problema dito ay yung sobrang mahal ng mga courses katulad ng sa ETR at sa ETO na mas mahal pa sa mga courses na pang kapitan, pang chiefmate, pang first engineer, tsaka pang chief engineer. Amounting mga kamismo, tan tararan! Sad to say mga kamismo, yan talaga yung presyuhan. Sa ETR courses, 200K to 230K. Then sa ETO course naman ay pumapalo ng 380K hanggang 500K plus. Yung price na yan ay maaari pang mabago, depende na lang yan sa training center. Legit ba to? O hindi? Bakit ganun kamahal? Nakakagulat naman. Totoo yun mga kamismo, talagang kahit sino magugulat sa ganyang presyo. Pero ang good news lang dyan mga kamismo, merong mga tumatanggap o nagbibigay ng free sponsorship na mga training center katulad ng UMTC, United Maritime Training, dyan yan sa Malate, yung NTC sa may Taguig, ito yung Norwegian Training Center, tsaka yung Gigamare na makikita naman sa may Subic. Meron pa yung Mariana. Kung hindi ako nagkakamali, dyan lang din yan sa may Kalaw. Kaya lang mga kamismo, yung pag-i-sponsor nila or yung cadetship program nila ay merong mga requirements. Ano-ano nga ba yung mga requirements? Tignan natin mismo sa kanilang Facebook page. Pero disclaimer lang po mga kamismo, hindi po ako related sa kanila at hindi din po sila sponsor dito sa video na to. Ang gusto ko lang po sa video na ito ay para ma-share sa mga aspiring na electrician na gustong maging seaman balang araw. Kung kaya, simulan na natin yung post ng Mariana. Ayan. Nag-undergo na rin sila ng cadetship program. Cadetship application is now open. Yun talaga. Mariana Academy of Maritime Studies Inc. Diyan yan sa may 5th floor, GE Antonio Building, Kalaw Corner, Bocobo Street, Ermita, Manila. Ayan yung mga requirements nila mga kamismo.
Yung requirements nila for ETO, kailangan graduate ka ng BS Electrical Engineering o kaya naman ay BS Electronics Engineering. Advantage ito mga kamismo, lalo na kung meron kang PRC license tulad ng EE tsaka ng ECE. Baka merong magtanong sa inyo kung paano naman kung mechanical engineering. Pwede rin mga kamismo, mag-inquire lang kayo kasi meron talagang mga training center na nag-entertain ng mga tulad ninyo. Pati na din sa mga BSIT, sa mga 4 years graduate na electrical. Pasok din yan mga kamismo, kaya wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa. Mamaya ipakita ko sa inyo yung sample. Sunod naman natin yung requirements for ETR. Ayan, PRC license lang mga kamismo. So meaning basta may PRC license ka na RME, Registered Master Electrician, ay pwede ka nang mag-inquire sa kanila. Kahit ikaw pa ay high school graduate or vocational course, TESDA graduate at kung ano pang mga course na related sa electrical. Salamat talaga sa mga ganitong programa dahil dito ay nagkakaroon ng pag-asa yung mga ibang mga aspiring na electrician na gustong magbarko. Kaya thank you talaga sa Mariana. Ayos din sa training center na yan mga kamismo dahil dyan din ako kumuha ng 3-4 nung araw. Nakapag-training na din ako dyan. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-search nyo na yung Mariana at mag-inquire na kayo kagad. Sunod naman natin yung tatlong big 3 na training center base dun sa nabasa ko na article. Isa daw sila sa mga gumagawa ng ETR ETO circulars kasama ng Marina. Ito ay ang UMTC or United Marine Training Center Inc. Heto mga kamismo yung sample ng mga post nila way back December 2022. Bagong release lang yung memorandum dyan kasi November ni-release yun. At nag-release naman sila agad ng full sponsorship. At heto mga kamismo yung ETO Cadet Program entry criteria nila. Kailangan ay graduate ka ng BS Electrical Engineering, BS Electronics and Communication Engineering, BS Electronics Engineering. At least 21 years old but not more than 30 years old at the time of application. So may limit, may age limit mga kamismo. Yung tinutukoy dito mga kamismo yung sa sponsorship ha, yung cadet program nila. Pero huwag kayong mawalan ng pag-asa mga kamismo, katulad dun sa Mariana, di ba? Di naman sila naglilimit ng age dun. Next, kailangan ng passport, seaman's book, tsaka NBI clearance. Tapos, preferably licensed electrical engineer or licensed electronics engineer. Plus, preferably with at least 2 years of relevant industry experience. Basta related sa electrical mga kamismo, pwede yan. Lalong-lalo na sa mga industrial plant. Paunahan talaga dito mga kamismo dahil meron silang slots available.
150 lang. So abang-abang talaga kayo sa mga post nila. Kaya i-follow nyo na kagad yung mga training center na yan mga kamismo. Hindi rin talaga madali ang makapasok dyan dahil meron pang examination na mangyayari. Kaya tiyagain nyo lang mga kamismo, search-search lang din kayo sa iba't ibang mga training center, baka meron pang ibang nag-o-offer. Tapos yung program page, ayan mga kamismo, basahin nyo na lang. Sa paglipas ng panahon kasi ay pwedeng mabago yan ulit. At ito naman sa Gigamare, ayan mga kamismo, gents, we have 200 slots para sa kanilang company-sponsored ETO program. Wala akong masyadong nakuwang information dito mga kamismo dahil limited yung internet namin dito sa barko. Pero isearch nyo lang yan mga kamismo, yung Gigamare, at lalabas na yung requirements tsaka kung ano yung mga kailangan nila. Next naman natin mga kamismo yung NTC o yung Norwegian Training Center. Ayan naman mga kamismo yung post nila, want to test your abilities to their limits? This opportunity may just be for you. NTC's Electrotechnical Officer Cadetship Program. This is 100% sponsored by partner companies. So ano pa daw yung hinihintay nyo? Mag-email lang daw kayo ng updated resume at eto.cadet@ntcm.com.ph. Tapos use a subject line ETO Cadet Program Application. Dito sa training center na to mga kamismo, dito ko nakita yung maraming tanong ng mga nag-i-inquire. Yung mga tanong dyan, paano daw kung RME or ECT yung license nila. Yung ibang mga tanong naman ay mechanical engineer daw sila. Katulad nito mga kamismo, bigyan ko kayong sample. Ayan, ang tanong nung isa, BS ECE and BS IT Electronics Technology, graduate with license of ECT, paano daw? Tapos napaka-responsive at accommodating ng NTC dahil ini-entertain nila yung mga nagtatanong. Katulad niyan, please send us a message for your inquiry. Yan. Kaya mga kamismo, huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil marami pang pwedeng mangyari at marami pang pwedeng mabago. Marami ding magsusulputang mga sponsorship program dyan sa iba't ibang training center. May mga nakita pa nga akong iba katulad sa Far East, sa Epsilon, at sa iba't ibang training center pa na nag-offer ng mga sponsorship program. Kaya i-follow nyo na silang lahat mga kamismo para palagi kayong updated sa mga post nila sa kanilang mga social media platform. Yung mga criteria nila mga kamismo sa pag-entry ay halos magkakaparehas lang. Advantage lang din talaga ngayon yung mga electrical engineer tsaka yung mga electronics engineer. At may edad na between 21 years old hanggang 30 years old. Ang pinakamalaking tanong na lang sa ngayon mga kamismo, kung desidido ka ba talaga? Natanong mo na ba ulit sa sarili mo yan mga kamismo? Decided ka ba talaga? Baka naengganyo ka lang dahil sa malaki ang sahod. Hayaan nyo mga kamismo, tulungan ko kayo mag-isip at gagawan ko kayo ng panibagong video kung ano nga bang buhay ang naghihintay dito sa inyo para maging ready kayo mga kamismo.
At take note lang pala mga kamismo, hindi sa ETR o ETO natatapos ang lahat ng mga requirements. Dahil ano pa lang yan mga kamismo, parang panimula pa lang yan. Dahil bago makasakay sa mga international vessel ay meron silang mga STCW mandatory courses na kailangan kunin. At depende din yan sa barkong mga sasakyan ninyo. Halimbawa, sa container, bulk, general cargo at carship, kailangan nyo ng SDSD or yung security duties, tapos yung basic training na BT para sa Seaman's Book at isabay nyo na rin yung SID o yung ID mismo ng mga seafarers. I-ready nyo lang din palagi yung inyong NBI tsaka yung birth certificate. At itong next na sasabihin ko sa inyo mga kamismo ay guidelines lang. Huwag kayong pa-pressure sa mga gantong mga training dahil hindi naman kayo agad papakuhanin ng mga agencies unless kailangan ninyo. Halimbawa lang, kung sasampa ka sa cruise ship, dagdag training ka ng CCM o yung tinatawag na Crowd and Crisis Management. Sa mga chemical tanker naman, kailangan mo ng BTOC or yung Basic Training in Oil and Chemical Tanker. Kung gas tanker naman, kailangan mo yung BTLGT o yung Basic Training in Liquefied Gas Tanker. Kung offshore naman, kailangan mo ng BOSIET, Basic Offshore Safety Induction and Emergency Training. Kung hindi ka naman dyan makakasampa or ibang barko, hindi mo kailangan yung mga nabanggit. In short, mga kamismo, BT at SDSD lang ay sapat na. Tsaka yung inyong Seaman's Book. Yan lang din yung hahanapin pagka mag-ano kayo ng ETR mga kamismo. Tapos yung sa ETO naman, yung mga kailangan na training doon is yung basic training, SDSD, PSCRB or yung tinatawag na Proficiency in Survival Craft and Rescue Boat, tapos yung ATFF, Advanced Training in Firefighting, at yung MEFA, yung Medical First Aid. At idagdag na din pala natin mga kamismo yung MAHIBO o kung tawagin ay Marine High Voltage. Yan yung training na kailangan ng mga ETO, lalo na kung yung mga voltage generator nila ay matataas pa sa 1,000 volts.
Ang dami naman kamismo, bakit ganyan? Pinipressure mo naman yung mga manonood.
Hindi naman sa ganun kamismo, sinasabi ko lang naman yung reality para maging handa sila sa mga pagdadaanan nila. Iminulat ko lang din sila sa mga proseso na kailangan nilang pagdaanan balang araw. Kung desidido ka talaga kamismo ay huwag kang kabahan dahil meron at merong gagabay sa inyo. Lalong-lalo na yung nasa itaas. Hinding-hindi niya tayo pababayaan. Meron pa naman akong nabasa mga kamismo at naglabas ng last update ay nung August 2, 2023. Good news to, kaya lang hindi ko sure kung legit ba tong source ko. Pero hopefully mga kamismo, hanggat wala pa namang memorandum na inilalabas, hindi pa confirm talaga.
Ganito yung sinabi sa sulat. Marina scraps mandatory MLC, OLC, ETR, and ETO. A huge win for Filipino seafarers. Baka yung iba nabasa na to mga kamismo. Check nyo lang din. Hanapin nyo na lang. Kahit hindi naman nila tanggalin yung mga training na to. Basta babaan lang ba nila yung presyo tsaka yung mga requirements, hindi ganun kataas. Dati kasi mga kamismo, yung presyuhan niya nasa 12,000 lang. Yung mga training, or yung assessment, tapos yung practical. Tapos kailangan mo lang ng sea service na 12 months, 6 months. International man yan or inter-island, pasok pa rin yan basta yung ship propulsion power nito ay 750 kilowatts pataas. Ganun lang ka-basic dati mga kamismo. Tapos pagka BSEE ka, BSEC ka, di mo na kailangan yun ng training. Present mo lang yung TOR mo, yung license mo, okay na. Tapos makakapag-apply ka na kagad ng practical assessment. Pero dati yun mga kamismo. Pass is pass. For now is move on muna tayo. <laughs> So yun lang mga kamismo sa ngayon. Ang maipapayo ko sa inyo ay mag-search-search na kayo sa Facebook. Tingnan nyo na ngayon yung mga training center na nabanggit ko na nag-o-offer ng mga cadetship program. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Tapos kapag kalabas ng video na to mga kamismo, isusunod ko din agad yung video tungkol sa buhay ng electrician dito sa barko. Abangan ninyo yon, maganda yon. Para makondisyon nyo yung sarili nyo sa mga kakaharapin nyo kapag ka on board na kayo. Believe on yourself lang palagi mga kamismo at focus lang kayo sa proseso. Huwag kayong panghinaan ng loob. Dahil lahat naman ng mga tao ay nakakaranas ng paghihirap. Kahit ako mga kamismo ay hindi madali ang aking pinagdaanan para makasampa. Dahil wala akong backer. Sariling sikap lang ako mga kamismo at dumaan din ako sa butas ng karayom.
Grabe naman yung karayom kamismo.
Totoo yun kamismo dahil hindi naman ako kaagad nakapag-international. Nag-inter-island pa ako. Trinay ko din naman mag-apply sa mga international vessel. Ang problema, ang hinahanap nila ay kung may ETR o ETO ka na daw ba. Aray ko po, kaya nga nag-apply, di ba? Hindi ko alam kung hindi nila alam na kailangan mo munang sumakay ng barko bago ka makakuha ng ETR at ETO. Naku po, nung araw yun ha. Pero ngayon, iba na. Meron ng cadetship program na kahit wala kang sakay, pwede ka nang kumuha ng ETR tsaka ETO. Yun lang, kailangan mo ng course. ETO at ETR course na napakamahal. Pero tulad ng sabi ko, meron naman mga nag-i-sponsor. Kaya kamismo, kung kinaya namin, kaya nyo rin yan. So, dito ko na tatapusin yung video na to. Kung interesado kayo sa mga ganitong video ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong i-release na video. Nag-upload ako ng mga electrical works, engineering works at iba't ibang buhay namin dito sa barko. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bangs, bangs.